Hello po sa inyo mga kaibigan, magandang araw, magandang gabi po. Kung saan panig ng mundo man po kayo naroon, ay sana po kayo laging masaya at laging nasa mabuting kalagayan. <laughs> At ito po yata ang Vice Presidente natin, eh wala nang uh, lugar na mapaglagyan ng kanyang katangahan mga kaibigan. Kayo na po ang humusgat, pakinggan nyo po ang sinabi nitong Vice Presidente natin mga kabayan.
Uh, hindi ko po uh, alam, no? Uh, hindi ko po nasusundan actually yung mga nangyayari sa Pilipinas kasi
<laughs> Hindi niya nasusundan na nangyayari sa Pilipinas. Ba't nasan ka ba? Nasa Pluto. <laughs> Grabe na mga kaibigan. Wala na, wala na akong masabi talaga dito kay Sara Duterte mga kaibigan, kundi reyna ng katangahan. Tuloy lang natin yung video. Papakita natin yung mukha ni Baste. <laughs>
uh, magkaiba yung time zone.
Ayan.
So, ah...
<laughs> Makahit si Baste mga kaibigan ay nangangating ilong sa katangahan na sinabi ni Sara Duterte. <laughs> Ulitin nga natin. Pambihira talaga.
Uh, hindi ko po uh, alam, no? Uh, hindi ko po nasusundan actually yung mga nangyayari sa Pilipinas kasi uh, magkaiba yung time zone.
Oh. Oh. Ayan.
So, ah... Uh, gising na gising tayo dito, tulog naman sila lahat uh, doon sa Pilipinas. Hindi ko nasusundan.
Ayun mga kaibigan, kita nyo mukha ni Baste. <laughs> Dalawa lang yung pwede kong gawin reaction dyan eh. It's either uh, si Baste tanga, walang epekto sa kanya. <laughs> Kung naintindihan man ni Baste yung sinabi na katang, yung sinabi na katangahan ni Sara, napapangiti na lang siya mga kaibigan, di ba? So makikita natin dito yung katangahan, di ba? Kung nasa Hague ka, V P Sara, eh ma-internet ka naman eh. <laughs> Sa amin, global yung accountability mo. Global na dapat maparusahan ka. Alam namin kung nasaan ka lagi. Di ba? Kung hindi mo nasusundan yung nangyayari dito, uh, dito sa Pilipinas, aba, eh mag-resign ka na. Kasi ang trabaho mo, hindi pang Hague, kundi pang P H, di ba? Eh kahit ano eh, O F W nga sa disyerto, di ba? Alam ang nangyayari sa Pilipinas. Eh ikaw pa, napakadami mong tauhang sindikato dyan. Di ba? Di ba mga kaibigan? Oh, yung O F W nga na nandun sa gitna ng disyerto, alam mo na, alam mo nangyayari sa Pilipinas. Ha? Hindi ito Hague versus Pilipinas. Diba? Ito ay tungkol sa kung ano, kung may malasakit ka sa taong bayan kahit nasa abroad ka. Ha? Kung isang linggo kung ano, kung isang linggo kang nabiyahe, eh mga kaibigan, malamang hindi mo talaga alam ang nangyayari. <laughs> Eh kaya lang nakatungtong ka na dyan eh. <laughs> Di ba?
Di ba? May, may budget ka sa confidential funds pero wala kang pang-check sa news app. Hindi ka man lang nag-check sa ano mo, iPhone mo, mga kaibigan, di ba? Hindi excuse yung location para sa pagiging ano mo eh, di ba? Mandurugas mo. Kung ganyan ka na sa simpleng monitoring, eh paano pa sa crisis? Di ba? Yung, yung simpleng uh, nangyayari sa bansa, hindi mo alam, eh lalo na nga yung crisis sa bagay. Napakadaming beses na iniwan mong nasa crisis ang Pilipinas. Yung Davao na binabaha, nasan ka? <laughs> Nabagyo dito, nandun ka, nanonood ka ng Taylor Swift. Di ba? Nasa Hague ka. Ha? Dapat, diyan ka talaga nag-ano, nagbabrowse ng mga international news, di ba? Puntahan mo yung I C C kasi one day magiging uh, ano, akusado ka niyan. Di ba? Diyan ka mapupunta one day. Oh. Di ba may kasabihan, ignorance is not just negligence. It is a betrayal of public trust. Diba? Hindi lang basta kapabayaan yan. Yung public trust, winawalang bahala mo. Diba? Hindi natutulog kaming mga taong bayan. Pero yung pangalawang pangulo natin dito, mga kaibigan, tulog sa nangyayari sa bansa. Nasusunog na yung Pilipinas, wala pa siya dito. <laughs> Di ba mga kaibigan, gaano katanga nitong hinayupak na busy natin ito? Magkaiba ng ano, time na ano, hindi niya masundan yung nangyayari sa Pilipinas. Tulog daw tayo dito, gising siya doon. Anong katuwiran yun? Pambihira. Yun nga maganda, gising ka dyan eh. Nakati makakapag-browse ka. Kami dito tulog, hindi naman kami nagbabrowse ng tulog. <laughs> Hindi namin ano, okay lang, nananaginip kami o nanana ano, nasa panaginip namin, nakakulong ka na dyan. Di ba? So mga kaibigan, napakalaki ng katangahan talaga nitong busy natin. Talagang ano, wala na akong masasabing paliwanag dito. Sundan na lang natin mga kaibigan, nang alam, nood lang tayo ng konting news at na lagyan natin ng konting iba.
President Sara Duterte, lantaran na raw ang paglabag sa saligang batas.
<laughs> Ayan. Oh.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Totoo yan. Totoo yan.
Habang nagdedebate ang mga senador kung tatawid ba sa twentieth Congress ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, ang mga House prosecutor patuloy ang paghahanda.
Hmm. Debate na naman. Oh.
Dapat daw ituloy ng Senado ang impeachment trial dahil ito ay bahagi ng kanilang mandato.
Yo, si teenager, oh. S P teenager.
Ayon kay House Prosecutor at San Juan Representative Bel Zamora,
By the Senate Secretariat of um, possible.
Hmm.
nagulat sila sa draft resolution na nananawagang i-dismiss ang impeachment.
Yan.
It's a mere scrap of paper kasi hindi naman na-file. Kaya lang the mere fact na nag-draft sila ng isang resolution that openly violates the Constitution is shocking for us.
Oh. Ipapile. Mm.
Iginiit din ni Congressman-elect Chel Diokno na pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang impeachment complaint na inihain sa nineteenth Congress.
Pwede. Pwedeng pwede.
Continuing body raw kasi ang Senado pagdating sa impeachment trial.
Eh, pare-pareho na rin ang paliwanag mga kaibigan, di ba?
Kabilang din si Diokno sa tatayong House Prosecutor sa paglilitis. Ganito rin ang pananaw ni Senator-elect Ping Lacson.
Hmm.
Anya, walang kapangyarihan ng Senado.
Alam niyo mga kaibigan, pare-pareho na itong nagiging pananaw ng mga senators, ng mga professors ng iba't ibang universities. Mali ang ginagawa talaga ni uh, S P Teenager, mga kaibigan. Talagang maling-mali yung ginagawa niya. Kasi, di ba meron nga nga legal maxim, yung uh, nabasa ko kamakailan na sinasabi, the law abhors absurdity. Diba? Ano ba yung absurdity? Yung parang mga katangahan, ayaw ng batas ng ganyan, mga kaibigan. <laughs> Ay palibasa nga itong mga nakaupo dyan, itong mga naiboto ngayon ng mga D D S na tanga. Diba? Si Bato, anong gagawin niya? Puro absurdities ang gagawin niyan. Itong si teenager na Senate President natin, puro absurdities din ang gagawin niya. Diba? Diba mga kaibigan? Kaya nga ano yung legal maxim, the law abhors absurdity. Diba? Kung ano man ang interpretation ng ginagawa ng mga yan, magre-resulta yan na may absurd consequence mga kaibigan. Yung absurd consequence na nilikha niyang si Chiz Escudero at yung nililikha ngayon ni Bato de la Rosa na resolution, gagamitin po yan ni Sara Duterte para ano mo yung pagpapaliban, uh, pagkakaantala, di ba? Hihintayin yung uh, ano, yung bagong kongreso at pagtatalunan pa. Ay makakatakas siya mga kaibigan dahil dyan sa absurd consequence na nilikha ng mga walang hiyang senador na yan. Kaya nga tatandaan natin, the law abhors absurdity. Diba? Ayaw niya ng mga katangahan, kagaguhan, katarantaduhan. Kasi gagamitin niya nung akusado. Ngayon nga, ginagamit na ni Sara Duterte mga kaibigan, di ba? Oh. Kaya nga napaka-delikado mga kaibigan itong uh, pinaggagawa ng uh, Senado natin dahil yung uh, continuity nga, eh ayaw na nila, di ba? Ayaw na nila samantalang eh, korte sila, hindi naman sila mambabatas. So, so ganyan lang mga kaibigan, sinabi lang natin yung opinion natin na talagang puro kagaguhan ang ginagawa ng mga yan at yung, yung uh, resulta ng kagaguhan nila, yan ang gagamitin ni Sara Duterte.
Diba? Yan ang gagamitin niya nga panangga dyan sa kanyang uh, impeachment. Diba? Tatandaan natin, the law abhors absurdity. Pagka gumawa ka ng absurdity dyan sa Senado, gagamitin ni Sara Duterte yan mga kaibigan. Diba? So hanggang dito lang mga kaibigan, maigsi lang itong si Sara Duterte na alam mo yun, walang kaalam-alam, nakauwi na dito, hindi natin alam kung kapag ka na dito lang siya, alam niya yun nangyayari. <laughs> Diba? So sa mga tangang bumoto dyan, sa mga senators ng D D S, mahiya kayo mga hinayupak kayo, kayo nagpapahirap sa Pilipinas. So hanggang dito lang mga kabayan, maraming salamat. Galit ako dahil ang daming tanga ngayon gawa ni Duterte. So maraming salamat sa inyo mga kabayan. God bless po.